Joshua at Jane nagpakilig sa Toycon kanina. Habang papalapit na napapalapit ang bagong series nila Joshua Garcia at Jane De Leon, ay patuloy ngang dumarami ang kanilang mga event kung saan ay talagang marami nga ang nakapansin ng pagiging sweet ni Joshua Garcia kay Jane De Leon. Sa naganap na Toycon kanina, ay kapansin-pansin umano ang mahigpit na hawak ni Joshua Garcia kay Jane De Leon.
Todo protect si Papa Josh sa kanyang prinsesa. Ang alam ko kasi, nakikipag-holding hands lang si Joshua Garcia ng ganong kahigpit kapag GF niya. Ang higpit ng holding hands nila Jane De Leon kanina, lakas din ng kapit ni Jane. Alagang Joshua, haha, kinilig talaga ako sa dalawang to.
Samantala, ito pa ang ilan sa mga video nila Joshua at Jane. Ang nasabing Darna na kanilang series ay mapapanood na sa darating na Agosto.